Isang maulang umaga mga kabayan. Ito at talagang masayang masayang ating mga pananim. Nadiligan sila ng maganda. Ayan o. Yung ating gabi, medyo bumubuka-buka na. Kahapon kasi nakatikom yan eh. Tapos yung ating sili dito, itong ordinaryong sili, umaangat na sa araw. Nihiga ko yan ngayon, tumayo na sila oh. Ang gagawin natin ngayon, hahanapan natin ng pagtataniman yung ating ano, honeydew, pakwan at kalabasa. Ayan, oh, punong-puno na yung ating ano, balde. Uy! Ano nangyari sa ating ano, kamatis? Ba't naninilaw ka? At dumidilaw kaya to? Di pa natubo yung ating mga ano ah, tinanim. O hindi ko lang, hindi pa natin ma-identify pa lang. Hindi kaya yan? Hindi kaya yan? O yun no. Hindi ko masabi. Ang plano ko, dito natin ilalagay yung ano, honeydew. Pakaakyatin natin dyan. Kukuha ko ng kahoy dyan. No? Yung mga natumbang kahoy. Marami dyan sa looban. Dalawang piraso. Tapos doon natin siya paakyatin. Uy, ano to? Mukhang hindi ito ano ah. Hindi ito talong eh. Hindi yan talong eh. Tagal namang umusbong ng ating talong. Naunahan pa ng mga damo. Dito yung okra. Kailangan wala pa rin. Tara. Tignan natin dito kung ano. Anong magandang gawin. Oh, dito. Uy. Oh, ang ating ano. Ampalaya. At sili. Tama-tama yung pagkaka-time natin kahapon. Ang ating upo rito, wala pa rin eh. Oh. Saka yung kalamismis o sigarilyas. Dito naman sa kabila. Tignan natin.
Mukhang wala pa rin. Uy, ano to? Uy, eto na yata eh. Oh. Ayan oh. Ah, ito yung pipino. Sumibol na. Salamat sa Diyos. Galing natin tong ano. Uy. Damo to, damo. Ayan oh. Damo po yan. Galing. May tumubo na tayo. Pipino, lumabas na siya. Dito. Pang possible na rin eh. Oh. Pang meron na rin. Sigarilyas naman yung iba rito, sigarilyas. Tanggalan lang natin ang damo. Nauunahan pa eh. Sayang yung sustansya. Dito ko balak ilagay yung ano, kalabasa. Tapos nandyan yung ating ano, malunggay. Diyan ko tinanim. Ang tanong, dito ko na na ilalagay para bahala silang maggapang-gapang dyan. Kuhanin ko lang yan pala. Nali, naiwan ko pa. Sayang naman. Malilimutin ka na. Ating panghukay. <clears throat> Pati yung ano, kalabasa, yan oh. Pakitin natin yung ano rito. Yan. Diyan natin ilagay oh. Ganda, magandang idea yan. Hindi raw pwede na nagapang. Oh, ay di pakitin natin. Diba? Kuhanin natin ating pantanim, pananim. At medyo nababad. Sabit natin dito. Ating payong. Lakas ng ulan. Oops! Ang ating ano, ang hukay. Kain lang natin ng tamang-tama. Dalawang piraso lang naman ito eh. Dalawang pirasong kalabasa. Okay. Nandito ko nilagay yung ano ah. Ayun oh. Mukhang mahihirapan tayo dito. Puro ugat. Nako. Ito na naman po tayo. Nangyayari. Hanapan natin maganda. Kahig-kahig eh. Tanim natin ngayon kasi pagbukas araw pa eh. Ilubog lang natin. Saka natin pagandahin bukas. Ang dami oh. Grabe naman. Wala tayong mapapagpwestuhan ng ano, tripod.
Mahirapan ako dito ah. Wala pa namang talas to. Matulis lang. Ayan o. Dami ka to. Naku po. Paano ba yan? Hirap tayo. Kaya magandang diskarte dito. Wala na tayo ibang mapupwestuhan eh. Ito yung magandang pwestuhan talaga. Kasi yung kalabasa ay gagapang. Ayan na po. At tayo nakahukay na. Tatabunan na lang natin. Nakapatong na siya. Ayan. Oh, ayan. Yung isa. Ito yung isa. Dalawang magkadikit. Bubusugin na lang natin sila sa fertilizer para hindi mag-away sa pagkain. Lalagyan pa natin ng organic yan. Meron pa naman tayong ano doon. Triple twenty-one sa bahay. Ngayon, tatakluban muna natin. Tapos bukas na natin lalagyan ng organic fertilizer. Pagtabon natin ng organic, tatabunan ulit natin ng lupa para maganda-ganda yung ano niya, cover. Para yung ugat niya maganda yung pagkalat. Medyo mabato rin. Kaya hirap ako mag mamili eh. Mamili ng lupa. Yan o, maliliit yung bato. Hindi natin ilalagay yan. Kaya kinamay ko na nga eh. Habang maulan-ulan. Oops. Ganyan pala yung hobak. Hobak, kalabasa. Hanggang ano pa yan? Hanggang gabi pa uulan. Ayun, dami na namang ugat. Ugat ang kalaban natin dito sa taas. Ugat at bato. Oops. Okay na. Pwede na ba yan? Bukas na lang natin ayusin at isang kamay lang yung gamit natin eh. Isang kamay lang. Buti magaan-gaan yung ano, asarol. Okay. Ganyan. Pupunuin natin yan ng ano. Tawag dyan. Uy, organic. Tapos lupa. Ito naman.
Medyo matatagalan tayo doon sa apat. Ating pakwan at honeydew melon. Uy, ano matumba? Sumandal ka ng ayos dyan. Yan. Mabato na. Maugat pa. Oops. Huwag lang mamatay. Okay na yan. Pag yan ay humaba, dito natin sa may damuhan i dadalhin yung baging niya. Para dyan siya umangat. Hindi makaporma yung mga damo. Oh. Yan na, oh, di ba? Maganda rin naman. Isipin pa natin saan natin ilalagay itong ano. Natitirang apat. Pero maganda naman ang diskarte ko eh. Kukuha lang tayo ng kahoy na mahaba. Isasandal natin. Ayun, oh. Pag ano ko, ang dami pang ano. Mga bato-bato maliliit. Okay na yan. Okay na. Pwede na. Saka natin ayusin. Bukas. Ayun, oh. Angatan yung mga ugat. Okay na. Problema naman natin ngayon ay itong apat. Saan natin ilalagay? Uy, pwede rin naman dito. Kaya lang, masyado na ito marami. Meron nang ampalaya. Tapos sumibol na yung ano. Ating tawag yan. Cucumber. English yun ah. Pero pwede yan dito. Yan. Tapos pakitin na lang natin dyan. Oh. Tatalian natin. Dito, banda rito. Dapat pala dito ko na lang ilagay. Tapos pakitin ko na lang dito, tatalian ko. Ayan oh. Maganda rin naman. Kanya-kanya diskartehan lang, no. Sige, sige, try natin. Wala namang magrereklamo dyan. Ang magiging kalaban niya dyan, yung upo. Pag sumibol. Eh, wala pa naman si upo eh. Ayaw pa mag, ano, mag-signal na lilitaw na siya. Ah, ito na. Ating honeydew melon.
Ayaw malaglag. Come on. Yo. Lalagyan na lang natin ng taling straw. Okay. Uy, may uod oh. <laughs> Nagapang-gapang pa yung uod. Mukhang may naamoy siya masarap dyan. Masarap yung ating fertilizer. Organic. Oops. Uy, ba't nalalanta to? Kaya nalalanta. Kuha natin ang lupa. Tabunan natin ng konti. Pati dito, mabato-bato rin. Daghit ka, daghit. Daghit ang meron dito. Para lang makoberan yung ugat. Para hindi siya expose masyado sa ano, hangin. Okay. Okay na yan, pwede na yan. Oh. Ang ating cham. Chamay. Chamay. Yung isa, saan natin ilalagay? Ang tanong. May sili na kasi eh. <laughs> Hindi ko naisip yun ah. Dapat dito na lang yun. Ayun yung tali natin eh. Oh. Tali straw. Para sana yung ano lang. Uh, pakwan na lang yung iintindihin natin saan mailagay. Ito, bukas na lang siguro to. Bukas na lang to. Cover natin dito para ano. Naka muna ha. At medyo mahirap mag-vlog ngayon. Naulan, isang kamay lang ang gamit ko. Sa mga mapaparaan po sa aming channel, huwag kalimutan mag-subscribe mga kabayan. Manalo Little Farm po, Buhay Korea, Buhay Probinsya. Kaya mawawala. Bye!